Magandang tanghali po sa lahat ng mga manunood at welcome pong muli sa aking channel para sa isa na namang episode. Ipapakita ko muna ang mga feeds para sa aming mga alagang baboy na naaayon sa kanilang edad. May starter feeds para sa mga fatteners, gestating feeds at darak ng palay para naman sa mga inahin. Mixed feeding ang practice namin sa mga breeders para mas makatipid. Umeeksena pa ang bago naming alaga na si Thor. Today's episode ay patungkol sa mga alagang fatteners, kung ilang sako na feeds ang mauubos nila hanggang sa maibenta at kung magkano naman ang estimated costs nito. Pasensya po dahil maingay, bigyan ko muna ng pagkain ang mga inahin dahil parang nagwawala na at para tumahimik. Dito naman tayo sa mga patabaing baboy para tumahimik na silang lahat. Ang pag-uusapan natin ngayon ay limited lamang sa mga patabaing baboy o fatteners, kung ilang sako ang nauubos at magkano ang magagastos natin sa pakain simula ng pagkabili hanggang sa maibenta. Ito ay kapag pure commercial feeds lamang ang pinapakain natin. Para po sa mga baguhan at may plano na mag-alaga ay panoorin lamang po ang video upang magkaroon ng mga basic na kaalaman kung magkano ang magiging gastos sa feeds. Ang bawat isa sa mga patabaing baboy ay kailangang makakaubos ng tamang dami na feeds na naaayon sa edad para nakukuha nila ang sapat na sustansya at maging mas mabilis ang kanilang paglaki. Ang ating usapin ay para lamang sa pagpapakain ng pure commercial feeds.
Alamin muna natin ang mga feeds na kakainin ng mga patabaing baboy ayon sa edad at ilang sako ang nauubos. Assuming po ay nakabili na po kayo ng sampung mga bagong walay na mga biik na nasa isang buwan na ang edad. Pakainin natin sila ng pre-starter feeds, ang isang sako ay may bigat na twenty-five kilograms. Sa ganitong edad ay di pa gaano kalakasan kumain ang mga biik kaya magpapakain lang ng more or less ten kilograms bawat biik, bale dalawang sako po para sa ten piglets, more or less pinapakain natin ito sa loob ng twenty-five days. Pagkatapos ng pre-starter feeds ay magpapalit naman tayo sa starter feeds, kailangan makaubos ng tig isang sako ang bawat isa. Nasa fifty kilograms naman po ang bigat ng isang sako, bale kailangan ng sampung sako para sa sampung baboy. More or less nasa isang buwan din ang pagpapakain natin ito. Kapag naubos ay nasa three months old na ang mga alaga simula ipinanganak. Kapag naubos na ang sampung sakong starter feeds ay magpapalit naman sa grower feeds, ito naman po ay para sa muscle development at pampabigat. Ang isang sako po ay may bigat na fifty kilograms. Ang mga alaga ay dapat makakaubos ng dalawang sako bawat isa. Bale dalawampung sako para sa sampung baboy. More or less pinapakain ng grower sa edad three months hanggang sa four point five months. Ang edad naman ng mga baboy kapag naubos na ang grower ay nasa four point five months simula ng ipinanganak. Ang last na feeds ay ang finisher, mahalaga po ito para mabawasan ang kapal ng taba, magiging mas malaman at bibigat ang baboy kapag ibinenta. fifty kilograms naman ang timbang ng bawat sako pero kalahating sako lang po ang ipapakain bawat alaga o twenty-five kilograms bawat isa. Nasa fifteen days ang pagpapakain nito o hanggang sa maubos, kakailanganin natin ay limang sako para sa sampung baboy. More or less nasa five months old na po ang mga alaga simula ng isinilang, pagkatapos po nito ay maaari na po nating ibenta ang mga fatteners, more or less ang average weight po nila ay nasa ninety kilograms. Short summary, ang sampung fatteners ay makakaubos ng mga sumusunod na feeds mula thirty days old hanggang maibenta. Isang tip lang po, kapag naibigay na lahat ang feeds ay ibenta lahat para hindi na mag-incur ng additional expenses sa feeds. Kung halimbawa sa sampung mga alaga ay may mga maliliit, huwag na ninyong habulin para makasabay sa bigat ng iba dahil hinding-hindi na sila makakapantay o makahabol sa bigat at laki ng mga kasabayan. Tandaan na hindi po lahat ay pantay-pantay ang paglaki o bigat nila.
Ang tanong, kikita ba talaga tayo sa pag-aalaga ng patabaing baboy? Sa dami ba namang sakong feeds ang naging konsumo nila? Bibigyan ko lang po kayo ng sample computation para mas ma-appreciate ninyo ang pag-aalaga. Ang aking halimbawa ay based lamang sa average price ng commercial feed sa aming lugar, magdedepende pa rin po sa brands, quality ng feeds at location. Halimbawa po ay bumili tayo ng sampung piglets sa halagang three thousand five hundred pesos bawat isa o thirty-five thousand pesos lahat. Ang amount na ito ay idagdag sa costs ng commercial feeds. Ang total expenses sa pagbili ng sampung baboy at feeds ay umaabot sa one hundred thousand pesos more or less. Kung ibenta na ang mga fatteners at ang average weight ng sampung baboy ay nasa ninety kilograms, nasa one hundred eighty pesos naman ang live weight, sa sampung baboy ay may gross income tayo na one hundred sixty-two thousand pesos, ibawas ang lahat ng gastos sa pagkain at cost ng piglets na one hundred thousand pesos ay magkakaroon tayo ng net income na sixty-two thousand pesos. Ito ang magiging possible income in less than five months na pag-aalaga. Ito ay estimated costs lamang. Maaaring mas mababa o mas mataas ang kikitain depende po sa baboy, pakain, location, presyo, pag-aalaga at marami pang iba. Ipinapakita ko lang ang sample computation para mas lalong ma-appreciate at magkaroon ng idea sa pag-aalaga. Ang inyong natunghayan ay based lamang po sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Hanggang dito na lamang po ang aking video, sana ay may nakuhang mga simpleng kaalaman sa munti kong naibahagi. Maraming salamat sa panunood at happy farming po mga kaibigan.